Hello? Ano nangyari dyan? Nasagasaan? Tumaob yung tricycle? Ah, kawawa naman. Na-flat? Ah, naglock. Uy, kawawa. Uy, yung batang lalaki, oh, kawawa naman. Parang napilayan. Sino nag-drive? Ikaw, kuya? Eh, sino nag-drive nung tricycle?
Sila-sila lang, ayan ata.
Sila-sila lang mga estudyante nag-drive? Ah, okay. Naglock daw yung tricycle, biglang tumaob. Biglang tumaob. Kawawa.
Nila yung ano, motor?
Hindi, yung tricycle, tumaob. Naglock daw, naglock. Baka malakas ang takbo, tapos biglang naglock. Ayan, yung papa yata nila yung ano, nagpunas. Oh, kawawa. Baka yan ang driver. Baka yan ang driver yung nakapunas. Tara nang
Hindi,
kumuha din. Hindi, hindi, yun. Kulong-kulong. Kawawa naman.
Kawawa.
No?
May CCTV, oh, ayun, oh.
Papunta pa yan sila ng school?
Hindi naman nag-lock eh. Hindi nag-lock, hindi na preno. Ito nag-lock ba? Hindi naman nag-lock, oh.
Kawawi. Kawawi.